Ito na uli si Edward ngayon, ang pangalawang lusong niya. Meron naman siyang ano na huli-uling pusit. Mamaya natin titingnan. Bubuhatin muna nila yung styro. Mamaya ipapakita natin sa inyo ang ano, huli nilang pusit. Ito oh. Ito. Kita nyo ba? Anong isda ito, Edward? Yung nasa ibabaw?
Bariwakwak po.
Bariwakwak. Ayan, meron pang ulam na rin yan. Nakain ba kayo ng ganyang isda? Buriwakwak.
Timba natin.
Kikiluhin na lang.
Alagaan mo sa
Oh, ito yung huli ni ano, mamaya makikita niyo, kikiluhin.
Ang dami sana akong ano, bibidyo lang yung ano, yung nakaka-73 ako.
Si Edward.
Masipag po yan maglaot.
Oo, masipag nga daw, oh. Kaya si Edward, uunlad yan.
Si Edward. Ay, talaga.
Ilang kilo yan?
Yan. Si Ipin.
Ilan?
33.5.
33.
33.5. Oh, okay na yan, di ba? Magkano ang kilo ng pusit ngayon? 90. Sa inyo, anong masasabi nyo? Magkano ang kilo ng pusit sa inyo? Lalo na dyan sa amin. Naku, sa Cavite, mahal ang pusit dito. Kasi siguro, oversupply.
Yan. Nakuha ng bangkirina.
Ang dami na nito, oh. Yung ano nila. Meron ng pipick up dito na buyer. Pero 100 ang bigay nila. Kaya ang kuha nila, ang cut, 90 pesos. Biro mo yan, oh.
Benta nyo pa ako sa iba, masi.
Bali, magkano lahat?
2862 po.
Ayan, 2862.
2, 6, 7, 8, 62.
Babawas na lang dyan mamaya yung konsumo. Tapos tertia yan.
Up.
Kay Edward ang dalawa, sa amin ang isa.
Opo. Opo. Dalawa sa inyo po ang isa.
Oo.
Alis konsumo.
Alis konsumo.
Kunti lang konsumo ng pusit.
Oo nga.
Yun lang ang kaganda.
<laughs>